Maglalaga po tayo ng papait. Ayan, nahugasan at nahimay ko na. Meron din tayong kamatis. And it's a boy. <laughs> Pero mamaya natin yung gagamitin. Kumukulo na yung tubig, kaya lalagay ko na. Parang isasawsaw lang po natin o iba-blanch lang natin sa kumukulong tubig. Pag na-overcook po kasi, hindi na siya masarap. Okay na, kaya i-drain na natin ang tubig. So, nakaabang na po yung ating kanin at yung lalaking kamatis. Lalagay ko na. Of course, di mawawala ang bagoong. Ayan, so let's eat. Haluin ko muna. <laughs> Init pa pala. Ang sarap. Paborito ko po ang ampalaya, dahon at bunga. Pero mas gusto ko ito. Kamatis. Kamatis na it's a boy. <laughs> Tawang-tawa yung mga anak ko sa lalaking kamatis. Ang ganda ng pagkakaluto. Half cooked. Ang pait pero napakasarap. Hindi na naman ito magugustuhan ng mga may ayaw ng mapapait. Ang sarap. Nakakamiss ang ganitong ulam. Mabuti na lang meron dito sa Thailand. Ayan, para po sa mga laging nambabash sa akin na kung ano-ano daw mga gulay na dahon-dahon naman kinakain ko na hindi naman talaga kinakain o hindi naman daw pagkain ng tao. Ayan. Ito pong papait ay hindi kilala ng aking asawa. Ayan. Pero merong papait dito sa Thailand. Pati po ang family niya, ang in-law ko na napakahilig din sa gulay, hindi po nila alam ang papait. Kahit po sila, madalas ay tataka o nawiwirdan sa mga kinakain ko ng mga kung ano-anong pagkain Filipino. So marami rin po tayong mga pagkain na hindi nila alam. Ayan. Kaya sana kung may mga napapanood kayo sa aking video na kakaiba, na medyo weird ang mga gulay, huwag naman kayo magsabi ng mga hindi masasamang salita o <laughs> baboy o kung ano-ano sa akin. Dahil gusto ko lang ipakita sa aking mga content yung mga kakaiba ng mga pagkain dito na na-adapt ko na. Ayan, haba ng sinabi ko. At maski naman po tayo sa Pilipinas mismo, marami tayong mga hindi alam ng pagkain ng iba't ibang lugar, katulad ng Ilocano, Bisaya, Tagalog. Ayan, magkakaiba tayo ng mga nakasanayang pagkain. Katulad ng ubad ng saging, kinakain pala ng iba na hindi ko alam. Kaya nung tinikman ko, masarap naman pala. Sa inyo po ba, merong ganito? Ako gusto ko yung ganito o kaya yung ginisa sa sardinas at saka ipinapatong sa munggo. Ang sarap.
Dito ang aking pamilya. Kumain na po silang lahat. Meron silang biniling Thai food. Sabi ko, hindi ako kakain dahil meron ako naghihintay na papait. <laughs> Which is ayaw po nila. Kahit ganito araw-araw, napakasarap. So, ayan mga kaumami, paki-comment naman below kung ano naman ang ginagawa nyo sa papait, kung kumakain ba kayo o kung nakatikim na ba kayo. Ayan, paki-share po ang video kung nagustuhan. Thank you for watching.